Ang buhay natin ay hindi natin alam kung hanggang kailan. So pag kayo ay nanaginip ng mga numero, tatandaan nyo po yung numero na yun. Simula nung araw na yun, tandaan nyo po yung numero na napanaginipan mo. Kasi may isa akong nakikitang viewers na nag-comment siya doon na naginip siya ng number eleven at saka twelve. Itong number eleven, naalala ko noon nung, nung unang panahon, September eleven, alala nyo yun, yung suicide bombing sa New York, sa U S. So September eleven din yun. Pero dalawang, uh, dalawang palatandaan itong eleven. May good at saka may bad din. So itong eleven na to, natandaan niyo yung balita ngayon na yung uh, Indiano, uh, naligtas siya, pero doon siya nakaupo sa number eleven. So itong eleven na to, uh, may mga palatandaan talaga siya na uh, maganda or hindi maganda. So pag nanaginip kayo number eleven, tandaan nyo po yan. Tingnan nyo po sa kalendaryo at tandaan nyo pong araw na yan. So kasi hindi natin alam yung takbo ng buhay natin kung hanggang kailan tayo, kung, bu- kung oras na ba natin, kung oras na ba talaga nating ano, lumilipas, yung parang last na natin. So yun, hindi natin alam, di ba? So kahit saan ka pumupunta, manalangin talaga. Kasi ano, hindi natin alam ang takbo ng buhay. Naglalakad ka lang, so bigla lang pala doon na parang hindi mo inaasahan yung pangyayari na yun. So itong number twelve, kasi dalawa yung napanaginipan niya. Number eleven, number twelve. So itong number twelve, ito yung June twelve na nangyari sa nag-crash nga uh, Air India airplane. So yun, June twelve din yun. So itong eleven, ito yung lalaki na nailigtas. Pero tatandaan ko din itong eleven na to na ito nag-suicide bombing sa U S. So natatandaan ko rin yung two thousand eleven, so nag, dito sa Thailand, baha din yun within three months. Grabe ang baha dito, maabot na sa second floor. So ito talagang eleven na kakaiba siya. Pag nanaginip kayo ng eleven, yan, tandaan nyo yan. Uh, wag muna kayong aalis, wag muna kayong uh, kung saan saan pumupunta. Kasi hindi naman natin alam kung hanggang uh, kailan yung buhay natin, di ba? So miracle talaga yung nangyayari sa lalaki. Basta itong eleven, kakaiba talaga siya. Ito ang tatandaan yung numero na ito. So itong twelve na to, yung mga ano, itong ito yung araw na ito, yung petsa na to na nangyari bumagsak yung eroplano na nawalan ng signal. So kaya uh, tayo ay manalangin kung saan tayo magpunta, o di ba?
Ayan ang tatandaan nyo. Kasi ano, iba na talaga ang panahon ngayon. Kahit ingat na ingat ka, kung oras mo na talaga, oras mo na talaga. Kakaiba, di ba? Pero ayan, uh, ano lang talaga, maging malakas ang loob natin. Kung, di ba? Manalangin talaga, magpakumbaba, uh, maging humble, o, o di ba? So, tandaan yung eleven na to, ha? Ah, ito yung nagko-comment doon na, na naginip siya number eleven. So, yeah, kakaiba talaga ang number eleven. Tsaka na naginip siya ng twelve. So, yun pala, June twelve yung bumagsak ng eroplano. Pero depende naman po sa inyo kung kayo ay naniwala sa mga ganito. Pero palang, parang ano, ito talagang na-feel ko talaga, ha? Na naginip ng eleven. Ang dami kasi nagko-comment doon na, na naginip siyang twelve, na naginip siyang one, na naginip siyang thirteen. So, may mga palatandaan pag nanaginip kayo ng mga numero. So, tandaan nyo po kung anong kahulugan ng numero na yun. Pero kung kayo ay mahilig din tumaya, o kahit hindi naman kayo mahilig tumaya, try nyo rin. So, huwag kayo may maingay. Tayaan nyo na lang. Kasi ito ay lalabas talaga mga after three days. Uh, proven ko na to. So, ayan yung mga ano, di ba? Hindi natin inaasahan. Gaya nito, mga sasakyan, hindi natin alam kung saan pumupunta. Uh, hindi natin alam, may biglaang may nadidisgrasya. No, di ba? Kahit saan tayo magpunta talaga, manalangin tayo kasi ano, uh, hindi natin alam kung hanggang kailan lang tayo dito sa mundo. Dahil ang, ang ano natin, yung uh, katawan natin ay hiram lamang. Yung mga bagay na hiram lamang. Kaya huwag tayong maging madamot sa ano sa sarili natin. Uh, kung anong meron man tayo, kahit kunting maliit na bagay, dapat uh, pasalamatan nyo yan. Diba? So, ayun lang po ang masishare ko sa inyo. Kung nyo kalimutan i-share, it's a like.